So ayan mga idol, isang maulan na tanghali sa ating lahat. Medyo maano yung panahon natin, ayan. Grabe yung ulan na naman. Bali, dumayo tayo muli dito sa may ano, sa may Ando Island. Bali, binalikan natin yung Ando Island mga idol. Bali, solo dive na naman tayo. Bali sa Idol JP. Doon naman siya mamamana sa may ano, Barangay Bugas. Bali, naka-jackpot siya doon sa pamamana niya. Kaya babalikan niya. May nakita daw siyang malaking luba. Babalikan daw yung malaking luba niya, baka mahuli. Sana mahuli ni Idol JP. Kaya hiwalay muna kami ng spot. Dito na rin tayo bumalik sa may Ando Island. So antabay lang tayo mga idol. Mag-ano na rin tayo, magsisimula na rin tayo mag-dive. So antabay lang kung ano mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. Well, let's go, malamig! <laughs>
At dito mga idol, ito yung unang sisid po natin. Bali, warm up ko sana ito mga idol nang bigla akong may naramdaman sa banda likod ng ulo natin na kumikirot, parang ugat na puputok. Medyo masakit na mga idol, kaso tinanay ko pa rin na silipin itong biak na bato na ito. Kasi dito tayo dati nakapana ng Oriental Sweet Lips sa mga nakaraang video po natin. So wala tayong nakitang malaking isda mga idol, kaya eto, nag-resurface na lang po tayo dito. At dito mga idol, sinubukan ko na naman sumisid kaso mas lalong sumakit mga idol, hindi ko na kinaya, kaya eto, nag-back out po tayo.
Grabe mga idol, di tayo makasisid. Sumasakit yung ano natin, banda likod natin sa ating ulo. Parang may ugat na puputok. Sayang, napakaaga pa. Uwi na lang tayo kaysa pilitin natin. Lang kahit na wala tayong huli. Importante maging safety tayo. Kailangan natin muna ng pahinga. Sayang. Tayo makasisid.
Ay. Uwi na lang tayo, mga idol. Bawi na lang tayo sa susunod. So ayan, mga idol. <laughs> Bali, mapapaaga tayo ng uwi. Umuwi tayo agad. Bali, di tayo nakahuli. Sakit kasi dito. Parang may ugat na puputok dito. Di tayo makasisid. Di ko na rin pinilit. Kasi baka lumala. So pahinga lang muna tayo. Siguro mga 3 araw hanggang 4. Depende kung kailan tayo magiging okay yung kondisyon natin. So abangan na lang natin yung pagbabalik natin. So maiksi lang muna yung video natin. Kayong shoutout natin, baka sa ano na, sa next upload na natin pag nakapamana na tayo ng maayos. Yan mga idol, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Sana patuloy niyo ang suportahan yung aking channel kahit na hindi kagandahan yung mga video natin. Maraming salamat po sa inyong tiwala at pagsubaybay. Yun. Ingat po tayo lagi, mga idol. And God bless sa ating lahat. Yan. Bye bye.